Hey yo, what's up mga kamaru? What? For today's video, nagbabalik na naman ang iyong kamaru na si Romel. Wala dito si Menel kasi nandun sila sa kanila. So ngayon, ako lang muna magbablog for today. Gagawin natin ay papakita ko sa inyo kung paano mag-ani ng palay. Yan, yung mag-harvest ng palay kasi ngayong araw na to, nag-harvest sila ng palay namin kasi hinog na, pwede nang anihin. Yan. Papakita ko sa inyo, samahan niyo po ako para makita niyo kung paano mag-harvest ng palay. And tara, let's go! Let's start and samahan niyo ko, na. Okay, just keep on watching. Punta na tayo sa aming palayan. Ayan. Doon sa titingnan natin sila, nag-aani sila doon. Yan yung kasama nila.
Tao ba?
Yan. So yun, punta sila doon kasi punta na tayo doon. Amo kol.
Para timpas ko no.
May president. Nandito na tayo sa palayan. Yan. Yan, tingnan niyo yan, yan. Yan, hindi yan. Nasa gilid ko. Tapos dito, di sa amin yan. Nandito na talaga tayo sa palayan namin, yan. Natapos na nila itong abisin o gabasin, yan. Tapos na to. Yan. Wala na siyang palay. Ganito siya na pagkatapos nitong paggabasin nila, dito na ang mangyayari sa palay niya. Andun sila doon. 16 siguro, 19 katawang ito. Yan yung dito nila lalagay yung nagabas na nilang palay para yan. Ito. Wow! Diba? Susunod natin pupuntahan yung mga nagagabas o nag-aani, nagtatabas ng palay. Yan. Pupuntahan natin kung paano nila tabasin. Naa na ta diri sa amuang kuan, amuang basak. Sila nag-aabis. Anay porma og mag-abis. Ang mga maro abis. So medyo tukong na na siya kay dugay kayo na abis siya. Ate. Nga abis. Say hi, te, say hi. Hi. Yan. Kaya pag-abis. Siyempre na kay gamit nga karet, lisod pag mga abis kag may kay karet. Mura kag nabuang ana. Bitaw. Nya isod nila dire sa bukag mo ni gitawag na nagbukag. Or bakat. Yung susidlan ng palay. Yan.
Naa ta dari sa itong kuan, manguli na ta kay manatag tan-aw dito. Tingnan natin yung palay na tinabas na nila. So ito yung palay na tinabas nila. At yan ang vlogger na si Romel.
So mga kamaro, babalikan ko na lang po kayo mamaya pag dito tayo sa handa ng pagkain nila.
Di man ito tuwan, dari na po magi ngan.
Duwa mo ganina.
Ate, dari na po hangin gikan.
Di ba balik nagkatangkuan?
Kadi ba nakatol? Bagjang mo na.
Katol bitaw.
Atol na. Wa man wa nag kuan kinig basag.
Kuan na mo ba?
Tama na ikol. Dinuag pa ne? Yan, dinuag nila.
Kaya lagi wa maka kaw.
Oh, kaita. May assistant sa kuan, tighurot sa kanang kuan bitaw.
Kaya
Sa sabaw og kanang kuan, tigkusnit sa niluto. Tama lang Chief Boy Logro. Wow! Mo niya kuan kanang mag paniudto ni nila. Eh, siyempre ang magmanarbaho tagway paniudto, di ba? Adto na paniudto. Unsa man pa man maglutay-lutay na tawag tay paniudto. Ay mo ni iyang lutoon. Imuon ko unsa ni nimo kol? Adobohon? Adobohon. Na malagi sili.
Ato ko na kuan, adobong hot spicy.
Ah, kani hot spicy kuno. Adobong hot spicy. So, asa pa mo ana kita mo adobong hot spicy. Kuyaw. Yung mga ingredients niya mo ni suka, toyo. Sagbot, sagbot. Ano na ah? Ng Ajinomoto. Ay, kusinero nila.
1 hour later.
Nagkuha og saha sa Kulahan.
Kapangaulan jud. So mga kamaro, nangaon na jud sila mga kamaro, mga dugay-dugay na jud, mga 12:35 na. Nakapangaon lang yun.
Kani ba kaning luto?
Sino eh.
Ngali ba?
Hasa mong vlog ba?
Ka kapo naman kato ah. Sorry.
Na jaguar na.
Muna kuan kanang muna yang tag-iya sa bulhot kana. So mga kamaro, mga mo ni pag style sa pag-ani.
Abiso nimo, isod nimo sa baka. Lukduhon nila.
Unahan ko ka electric pa na ako.
Ila lang lukduhan, sila bahala kay sila. Paspas mo abis eh. Mo ni? Comment down below. So mga pamaro na sa kuan, tapok sa mga humay nga naabis na. Kini siya. Kani ang gamito na to nga bulhot, mo siya gitawag nga bulhot sa Bohol o Bisaya. Kani ang makina ani, makina tas pambelt kana. Kani mo tuyok siya, ani mo gawas ang itong nay uhot na uhot yung basta uhot ani ang screen. Magayag siya nga mupili sa iban pakita pod. Mupili sa kuan na kanang ang may dagko-dagko ingani nam siya blower mo gawas ang humay na kanang hinlo na bitaw nga dire napanisagol nga unod pero ya po'y tahop dire. Dire mo gawas to nga tong uhot bitaw tong wala nay humay. Kani ang silbi nga blower niya. Kaya ang blower. So ingana ni siya adto mo hangin ni siya adto para mapalid ang kato mga sagbot na. Ipakita na to niya og mag-andar na ni ning bulhot. So niandar na gyud ang bulhot. At So mga kamaro, nahuman na jud ang pag-ani og humay. So nahuman na sila tong nagbahin na pod sila og kuan kanang ilang bahin. Ginagmay ra pod ngana man jud ang mga ani, di ba? So mao to ang for today's vlog. So medyo ngit-ngit na siya. Una mo gud nahuman. So anan po mga kamaro. Permi mga kamaro, God bless. Thank you. See you our next video. Bye.